Kung sakaling sasakupin ng West Philippine Sea, lalaban ba ang mga taga-Tondo?
Lalaban kami siyempre. Ito, papalo namin mga tambol sa kanila.
Uy, boss!
<laughs>
Kayang kupal, dadaan ako, nag-yosi ako. Ngayon nandito tayo sa Tondo at tatanungin natin sila kung lalaban ba ang mga taga-Tondo kung sakaling sasakupin ang West Philippine Sea. Kaya tara, tanong natin sila. Let's go! Andito tayo ngayon pala sa Plaza Moriones dito sa Linear Park. Tatanungin natin sila, kuya, ito sa mga guard na ng mga nagbabantay dito. Bossing, pwede kayo ma-interview, bossing? Ang tanong ko lang, bossing, kung sakaling magkakagera, handa bang lumaban ng mga taga-Tondo para sa West Philippine Sea?
Opo naman, pag matuloy yung laban sa West Philippine Sea, siyempre paglalaban natin tong Pilipinas.
Gagamitin mo ba yung shotgun mo dyan, bossing, pag sakali?
Kung anong dapat gamitin, yun ang gagamitin natin. Ang mga Pilipino hindi umatras para sa Pilipinas paglalaban.
Maraming maraming salamat. Ano pangalan niyo, kuya?
Junjun Solis.
Ito si kuya, sakto. Nakaupo pa nag-yosi. Tara, tingnan natin. Tanong natin si kuya. Bossing, ang tanong ko lang, bossing, kung sakaling magkakagera dito sa Pilipinas, lalaban ba ang mga taga-Tondo para sa bayan?
Siyempre naman, lalaban yan.
Laban, no?
Oo. Kasi alam mo, pagtatanggol natin to.
Oo.
Kasi walang iba magtatanggol nito kundi tayo-tayo. Eh, wala nga yung mga iba. Yun.
Eh, sabi nila yung mga taga-Tondo, mga medyo maangas daw, boss. Ano masasabi mo doon?
Hindi naman sa maangas, kaya lang, na ano lang sila yung... Ewan ko ba, may mga kanya-kanyang diskarte yan, eh, oh.
Oo, may mga kanya-kanyang ano talaga eh, no? May mga maangas talaga, merong hindi.
Merong hindi, ganyan.
Halo-halo talaga, no? Sige, bossing, salamat. Ano po pangalan nyo?
Jim Brown.
Jim Brown. Ang angas ng pangalan nyo, tayo. Tapos payosi-yosi lang kayo. Chill, chill, chill lang.
Pangalan sa akin nung bata pa ako.
Salamat po. Mukhang maangas talaga si Tatay Jim Brown. Nakayosi-yosi pa. Bossing, may tanong lang ako sa'yo, bossing. Ang tanong ko, kung sakaling magkakaroon ng gera at sasakupin ang West Philippine Sea, lalaban ba ang mga taga-Tondo?
Siyempre naman, matik yan.
Matik yan.
<laughs> Oo, palaban mga tiga-Tondo eh.
Palaban, no?
Ito, lugar ng Patinat Leon eh.
Oh, lalo, lugar pala ng mga pating at leon to, no?
Oo.
Anong gagamitin mo?
Sumpak.
Sumpak, sumpak daw, sumpak gagamitin ni Bossing. Saan ang pangalan niyo, Bossing?
Bal, Gamboa.
Yun, si Bal Gamboa. Maraming maraming salamat, Kuya Bal Gamboa. At nagpaunlak ka sa aming taong bayan. Maraming salamat Kuya Bal Gamboa. At napakaangas niya, gagamitin niya daw sumpak. Boom! Ito mga tambulero ng ano, talaga Tondo. Mga tara natin sila. Mga boss, tatanungin ko lang yung mga maangas dito, bossing.
Siyempre, kami yun.
Kaya.
Maangas ito, maangas.
Ha? Tumangas ka ba, boss?
Hindi ako maangas pero malupit kami.
Malupit, malupit ba? Ano bang grupo niyo, bossing?
Pinas Olodum.
Yun, Pinas Olo Dum.
May nag-imbento ng angas kami yun.
Ha?
Nag-imbento ng angas kami.
Ano pangalan mo, bossing?
Bentong.
Bentong! Ayun, maangas si Bentong!
Dahil lang, bossing.
Angas.
Puro tugtog lang kami rito, maangas lang kami tumugtog. Pero yung yabang, tapang, wala yon.
Angas tumugtog. Di, ano yan? Sa tugtugan ng yabang na yan.
Oo, sa tugtog lang.
Oh.
Pero iwas tayo sa gulo, siyempre.
Iwas sa gulo. Kung sakali magkakaroon at sasakupin ng West Philippine Sea, lalaban ka ba?
Lalaban kami, siyempre. Ito, papalo namin mga tambol sa kanila. <laughs>
Tama yung mga tambol.
Hindi naman tayo papaargabyado mga Pinoy, siyempre. Unang-una, sinakop na nga tayo eh. Papayag pa ba tayo? Laban na tayo sa lahat. Hindi na para magpaalipin pa tayo sa ginagawa nila.
Eh, oo nga.
Lalo na eh, bababain pa nila tayo. Ibang usapan na yun.
Oh, iba sa ibang klase na pag ano, binaba tayo dito, no?
Dahil lugar na natin yun eh. Papargabyado pa ba tayo? Hindi papayag mga tiga-Tondo pag ganun, lalo na. Yung mga pampang-abuso, hindi tayo papayag sa ganun.
Sige, bossing, maraming maraming salamat. Ano pangalan niyo po?
Jonathan Flores, Tondo, Manila.
Tondo Manila.
Pinasolo Dom, shout out.
Shoutout sa Pinas, all may mga malulupit na mambul dito sa Tondo. At syempre, pinakamaangas dito at pinakamalulupit.
Sa tugtugan.
Ano doon, pinakamaangas to, tol.
Sa tugtugan lang ha, sa tugtugan.
<laughs> So yun, ito si Kuya, sakto mukhang hoodlum. Talagang parang ano, kala mo galing talaga sa kulungan talaga si Kuya. Bossing!
Wala akong panahon sa ganyan eh.
Di boss, mangas ka?
Wala akong panahon. Maangas ako rito. Gusto ko katuwang kita.
Huwag naman.
Huwag ka rito, huwag ka rito. Nababatrip ako eh.
Taga dito kayo, bossing.
Oo, taga rito ako. Batang Tondo ako.
Tubong Tondo talaga kayo, dito na kayo tumanda.
Oo. Born and raised in Tondo.
English pa si Kuya. Ano pangalan niyo, Kuya?
Paul Eusebio.
May tanong lang po ako sa inyo kasi nakita ko kasi sa mga posturahan niyo, bossing, parang napakaangas at napakalupit niya talaga dito eh.
Maangas ako. Malupit ako rito.
Kung sakaling sasakupin ng Tang West Philippine Sea, lalaban ba ang mga taga-Tondo?
Lalaban. Ang Tondo, palaban yan.
Anong gagamitin mo, bossing?
Pagsusumpain ko silang lahat.
Ah, may sumpa ka, bossing.
Oo. Gusto mo sumpain kita nga.
Huwag naman, huwag naman, bossing.
Gusto mo sumpain kita.
Huwag po, huwag po. Mga skateboarders dito sa Tondo. Boss, ano pangalan mo, bossing?
Eman ya.
Eman? Kasi meron lang akong simpleng tanong. Ang angas mo pala.
Maangas talaga ako.
Matagal ka na nag-skateboard?
Isa't kalahating taon.
Pangarap mong makasali sa ano, yung mga, ano ba yun, Olympics, ganun.
Di ah, ano lang ako.
Ano lang.
Skate for fun.
May tanong lang ako, simple lang tanong. Kung sakaling magkakaroon ng gera dito sa Pilipinas at sasakupin ng West Philippine Sea, lalaban ka ba?
Oh yeah.
Ang gagamitin mo?
Skateboard.
Skateboard! Eh, ito sakto si Kuya. Uy, boss, boss. Huwag naman. Sasagot sa... Boss. Di man. Sorry, sorry po.
Ikaw yung sa TikTok ah.
Ay, hindi po ako yun.
Panood kita eh.
Hindi po ako yun. <laughs> Kuya, sasagot sa... Ano nun? Kupal. Boss, sumisindi ka ba?
Ng alin?
Ano ba sinisindihan mo?
Katol lang.
Sakali magkakagera, lalaban ba ang mga taga-Tondo para sa West Philippine Sea?
Kung ako yan, lalaban ako dyan.
Ito kung ni Baby Giant. Bossing, pwede ka may interview, bossing?
Anong interview yan?
Nagbablog.
Kupal ka ba? Bakit interview mo ako? Kakapera ba ako dyan?
Eh, ano lang po, pang-interview lang, wala po akong pera eh.
Wala, layasan mo ako. Wala ka palang pera eh. Yo, magpa-interview.
Ah, ganun di. Isang tanong lang, bossing. Kahit isa, ano lang.
Ano ba yung tanong yan? Kupal ka ata eh.
Hindi po, ikaw ata nagiging na palbas eh.
Ikaw yung kupal, dadaan ako. Nag-yosi ako. Narang-arang mo ako.
Sorry, bossing. Maangas, bali maangas ka talaga.
Makakasawa, gusto mo sample lang kita?
Huwag naman, boss. Taga-taga Tondo ka talaga, boss.
Tiga Tondo ako.
Dito na kayo lumaki.
Oo, di na nga ako lumaki. Diba?
Hindi na ka na lumaki.
Tinatawanan mo ako, kupal ka ba?
Sorry, sorry, bossing. Natawa kasi ako sa sinabi mo, bossing.
Kang kita.
Wag naman, wag naman, wag naman, bossing. Ang tanong lang kasi, kung sakaling magkakagera sa Pilipinas, sa sasakupin ng Pilipinas, lalaban ba mga taga-Tondo?
Ano pa yung tanong mo? Siyempre lalaban to. Gusto mo, sample lang ka namin eh.
Wag naman, boss. Wag naman. Wag.
Mukha kasing ano eh, Chinese eh. Chinese ka ba?
Hindi po, ano lang. Ikaw ay mukhang Chinese eh.
Hindi, ganito talaga yung mata ko. Chinito lang.
Chinito ka lang. Bossing, salamat. Ano pangalan nyo?
Makolum.
Kala ko Baby Giant.
Hindi, mukha-mukha ko lang yun.
Kamukha.
Oo, umalis ka na baka.
Sorry, wag naman po. Boss! Uy, boss, ikaw na naman.
Epal ka ba? Eh, sinusundan mo ba ako? Naantay ko yung pasahero ko eh. Ano na naman yung kailangan mo?
Hindi na. Naglilibot ka ba dito sa Tondo? Talagang ano ka?
Natural, nagta-tricycle ako eh.
Ay! <laughs>
Alangan lakarin ko yung pasahero.
Hindi kasi may tanong lang ako. Simple lang ulit ang tanong ko.
Ano naman yung baka mamaya may mga hunting na naman sa akin ha.
Hindi.
Nakarami na nga hunting sa akin. Tignan mo, nakasombrero na ako lagi. Nagtatago na ako.
Hindi, boss. Ang tanong ko lang kasi, kung sakali magkakagera, lalaban ba ang mga taga-Tondo para sa West Philippine Sea?
Oo. Nakaraan nga, nagbangka. Di ba, yung umulan nakaraan, di ba malakas? Ang dami nakabangka, pwede na isabak sa West Philippines yun. Di ba makukulit po? Na, lagpas tao na yung tubig. Oo, mga nakabangka pa, mga ayaw pa magsilikas ng mga eh.
Oo. Ang gagamitin mo pag sakali magkagera?
Siyempre, yung kay Boy Dilay, water gun.
Water gun, water gun lang.
Ayun lang tatanong mo? O sige, sige na.
Mabait ka na, mabait ka na.
Oo, mabait na ako. Mabait na ako.
Mabait ka na. Nagbagong buhay na si, ano pangalan mo ulit?
Si Crisostomo na ako.
Ah, Crisostomo na.
Oo. Hindi si Ibarra ah. Si Ibaka.
Oo, sino? Iba, ah, Crisostomo may baka. Gabi na. Boss, meron lang akong tanong, boss. Pwede ka ba ma-interview, boss? Taga-Tondo ka?
Oo, lihitim mong taga-Tondo.
Taga dito ka na tumubo talaga.
Oo, dito na.
Tanong ko lang kasi, bossing, yung mga maangas talaga dito sa Tondo, naghahanap talaga ako, bossing. Kasi ang tanong ko lang, pag sakali magkakagera, bossing, willing ba ang mga taga-Tondo na lumaban para sa Pilipinas?
Oo, mga balagbag mga taga-Tondo, lalaban yan.
Matik yan?
Matik yan.
Matik yan. Ano pangalan mo ulit, bossing?
Ah, tawagin niyo na lang ang balagbag ng taon.
Balagbag ng taon, 24 oras. Salamat, salamat, bossing. Salamat, salamat. Isang 2 points nga dyan, bossing. 2 points! Salamat kay Balagbag ng taon, 2024.